What's up everyone? This is me, Kuyang Domski. Ngayong araw nga pala kaya masaya-masaya na naman ako ay last day na ng pagpasok sa eskwelahan. Mamaya na lang, maggagak na muna ako. Tara!
A few moments later.
Yan, tapos na nga pala ako maligo kaya samahan niyo ako. Tara! So yan, paalis na nga pala ako. Kaya mamaya na lang sa school.
2,000 years later.
Yan, malapit na nga pala ako dito sa amin, nakarating na ako. Kaso medyo tinanghali na ako. Mamaya na lang pag nagku-quiz na kami.
One eternity later.
Yan, kung mapapansin nyo, nagche-check na nga pala kami dyan kanina. Kaya hindi ko na na-record yung mga nangyari kanina bago kami mag-quiz dahil bawal na nga pala kami mag-cellphone kanina. Dahil kami ay maingay na pagalitan tuloy kami. Kayo kasi, classmate. Oh, baka sabihin nyo ako na naman leader. Hindi kaya good student ako sa room namin eh. Sa totoo nga niya, nonchalant lang ako sa room namin. Hindi nga ako nagsasalita kahit kaunti. Haha, joke lang po. Nagsasalita eh no, panay nga daldal. Aray ko. Na-expired na nga pala pagiging nonchalant ko. Nonchalanted lang nga pala napaload ko. Haha, charot. Okay, tatapos ko muna pag-check. Mamaya na lang.
2,000 years later.
Yan, patapos na nga pala kami mag-check. Nakabahan nga pala ako niyan kasi iniisip ko kung nakailan kaya ako. Kaso sa kasamaang palad, naka 20 over 30 lang ako. Ang taas pa naman ng expectation ko. I am so disappointed. Bawi na lang siguro ako sa susunod. Kaya pa naman to late game. Pero sayang talaga. More review para more grade pa. Sige, tatapos ko na muna to. Mamaya na lang pag pauwi na ako.
2 hours later.
Yan, pauwi na nga pala ako. Papunta muna ako sa pinsan ko kasi ihatid niya ako pauwi at may kukunin din naman ako sa kanila. Sige, mamaya na lang pag nakauwi na ako.
1 hour later.
Yan, nakarating na pala ako dito sa amin. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking video. Bukas na lang. Bye-bye!